Sabi nga nila, di ba, nung bata pa tayo, ang nagre-react guilty. Guilty nga siguro itong mga hinayupak na ito. Siguro nga talaga, ha, nasa likod sila. I'm not saying na sila nasa destabilization. Eh, trabaho naman po talaga ng gobyerno, trabaho ng DOJ na mag-imbestiga. That is their job. As a matter of fact, mas may karapatang mag-imbestiga ang Department of Justice kaysa sa Senado. Because the Senate, yung role nila, ha, ay gumawa ng mga batas dyan sa Kongreso. Kaya nga silang tinatawag legislators, to legislate laws. Ha? Kaya nga sila tinawag mambabatas. Dapat gumagawa sila at pumapasa ng batas. Hindi sila investigador. Di dapat mambabatas slash investigador. Mas may karapatan ang DOJ mag-imbestiga, Department of Justice. Kaya nga ang NBI nasa ilalim nila. Eh nagagalit po yung mga liberal, nagre-react. Sinasabi, harassment lang ito, political harassment. Nako, Senator Pangilinan, sir, listen up and listen good. I don't think it is harassment. It is the job of the DOJ to investigate. And the government has the right to investigate its enemies, kagaya ho niyan, na baka nga merong destabilization move. May balita ho eh. Eh kung wala ho kayong ginagawa, why the fuck are you afraid to be investigated? Di ba? Bakit ka matatakot imbestigahan ka kung talaga inosente ka? Natatakot kang halukayin nila yung iyong mga records? Baka may makita sila, sir? Is that what it is? I mean, I don't see anything wrong. Ako, okay lang, imbestigahan ako. Sige, baka ikaw, Erwin, destabilizer ka rin. Go ahead. Investigate. Go, check, mag-surveillance kayo. Kasi, sir, kung wala kang ginagawa, Mr. Kiko Pangilinan o Senator Pangilinan, hindi ka dapat natatakot, bossing. Matakot ka kung may ginawa ka. Yan ang sinasabi, matakot ka sa sarili mong multo. Investigasyon lang ho ito, hindi pa kayo kinakasuhan, oy. Pag may nakitang imbestiga, may nakitang ebidensya, di kakasuhan kayo, naturalmente. Dinidestabilize mo yung gobyerno. O, gusto mo pabagsakin ang gobyerno. Pero kung wala ka namang ginagawa, di ho ba? Kung wala kang ginagawa, why are you afraid? Why be scared na sumabit ka? Kung inosente ka, sabi nga, sir, the truth will set you free. And if it's the truth na wala kang ginagawa, hindi ka destabilizer, hindi ka dapat natatakot sa anumang investigasyon. Ganun lang kasimple. Pero kung meron kang kinalaman at ngaw-ngaw ka kaagad ng ngaw-ngaw, hindi pa nga nag-uumpisa, sabi pa lang ni Aguirre na mag-iimbestiga, nagngangaw-ngaw na kayo, then you're sending wrong signal, Senator.
Mariosep talaga naman, oh. You are sending wrong signal. Para mo sinasabi, hindi pa nga nag-uumpisa. Iwag na kami, itigil yung investigasyon na yan dahil political harassment. What does it tell us na mga nanonood, na mga sibilyan? Guilty ka. Bakit ayaw mo maimbestigahan? Kung hindi ka naman na magnanakaw, hindi ka naman wala kang ginawang masama, okay lang, sige, imbestiga mo, silipin mga bank account mo, mag-surveillance ka. Pero kung may ginawa kang kagaguhan, nagagalit ka, di ho ba? Normal yun eh. Pag guilty ka, may ginawa kang masama, nagtatago ka. Oh. Hindi ka nagpapakita. Iwas na iwas ka lalo na sa mga pulis. O, yung may mga atraso ka. In this case, kung may ginawa ka, destabilizer ka, iniiwasan mo mga investigador. Ako naman, sir, sayang naman, bossing, yung pagiging abogado mo. Normal ho yun. It is normal, ha, that there will be an investigation. The government has the right to investigate, to protect the government itself, to protect the presidency. Kung may mga destabilizer na pabagsakin ng gobyerno na nagpa-function properly. In this case, nagpa-function properly ang gobyerno ni Duterte dahil suportado ng mga taong bayan na yan. Nakikita mo, sir, yung mga like na yan, yung mga thumbs up na yan, signs. Sila yan, suportado nila, senador. Sila yon, hindi pa bumibitaw yung bumoto sa kanya ng 16 million. 21 million nga dapat yun, biniwasan lang eh. Nadagdag bawas. Sila yon. Kaya hindi bumababa ang rating ng Pangulong Duterte. Tingnan mo. Hindi ka ba nagbabasa ng dyaryo? Oh. Eh, huwag ka nang magdamdam at huwag ka nang magngak-ngak kayong lahat dapat kay kasama si Trillanes at saka sila Drilon. Okay lang yan kung wala kayong ginagawa. Kung ako, sa pwesto ninyo, sabihin ko, go ahead, welcome, investigate me kung kasama ko dyan. Pero kung talagang kasama ka kasi, ha, eh guilty ka, ayaw mo maimbestigahan. Naturalmente. Eh baka sumabit ka, di ba? Ako, sir, para naman kami ginagawa mong tanga porket ikaw abogado, salita ka ng salita dyan. Nag-iisip din ho kami. Nag-iisip din itong mga nanonood sa atin. They also think may mga utak din ginawa ng Panginoon Diyos, ha? May mga utak din sila Divine, sila Jaden, Carmel. Nag-iisip din sila, sila Jonalyn, nag-iisip din sila. Ha? Si Kadomeng, they think also. Ha? Mariosep, bakit ka magre-react? Bakit kayo magre-react? Kung wala naman kayong ginawang masama, why the fuck are you reacting? Why the fuck are you telling the government, stop its political harassment? Sir, it's just an investigation. Bakit kayo, pag kayo mag-imbestiga kay Duterte, na para talaga si Duterte na may kasalanan, and you call that, it's a rule of law, Erwin eh. Ah, ladies and gentlemen, it's a due process. Ah?
We are a country ruled by laws. Pero pag kayo inimbestigahan ngayon, political harassment. Pero kayo nung akusahan niyo si Duterte na akala mo talagang mamamatay tao ang Pangulo, rule of law? Putang ina, bullshit.